Nilang magdasal at magtungo ng simbahan kung Linggo.
May mga pagkakataon din sa ating buhay na lumalagpas na din tayo sa ating hangganan at makakalimot sa buhay na pinagmulan. Kadalasan pa nga, kapag nasa rurok na ng tagumpay, ay ito pa ang nagiging dahilan upang makalimot na tumawag at magpasalamat sa Poong Maykapal. Minsan, may mga bagay pa na ginagawa na ikinasisira ng buhay ng iba para lamang sa pansariling kaligayahan. At sa bandang huli, saka natin pagsisisihan ang ating mga pagkakamali kung kailang huli na ang lahat at tayo ay sinisingil na ng karma sa buhay. Ito nga ba ang naging kaparusahan sa buhay ng batikang aktor na si Richie D' Horsie matapos ang mga kasalanang kanyang nagawa? Sadya nga bang siya ay ginising ng Diyos? Pero ito nga ba ang naging karma niya sa pagkakasangkot sa karumal na nangyari kay Pepsi Paloma? Naging karma nga din ba sa kanya ang biglaang pagbagsak nito sa showbiz? Paano nga ba niya nakilala sina Tito Vic and Joey? May katotohanan din ba na imbes na pera ay bato na lang ang ibinabayad sa kanya kapalit sa tatanghal nito sa entablado? Bakit nga ba siya nakulong ng mahabang panahon? Paano niya naiayos ang kanyang buhay? Ano ang dahilan ng kanyang pagpanaw? Halika at ating talakayin ang maikling kwento ng buhay ni Richie D' Horsie at kung paano din siya nakilala at naging matagumpay sa mundo ng showbiz. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Si Ricardo Reyes o mas kilala sa screen name na Richie D' Horsie ay isinilang noong September 13, 1956 sa lungsod ng Maynila. Sa murang edad nito ay likas na talaga sa kanya ang pagiging masiyahin. Pero dahil sa itsura nito at sa kanyang mga ngipin ay naging tampulan ng tukso ng kanyang mga kalaro at madalas siyang tinatawag nito na kabayo o mukhang kabayo. Nagsimula siyang magtanghal sa Folk House Manila noong taong 1976. Dito ay ipinamalas niya ang husay nito sa pag-awit at pagtugtog ng gitara. Ayon pa nga dito ay siya daw ang gumagawa ng mga posters upang maakit niya ang kanyang manonood. Nilalagay niya ditong pamagat ay ang Richie the Singing Horse at dinidikit niya ito sa iba't ibang pader sa lungsod ng Maynila. Taong 1976 dito ay nagbukas ang pinto sa kanya sa mundo ng showbiz dahil nadiskubre siya ni Tito Sotto habang siya ay nagtatanghal.
Dito na nagsimulang makilala sina Vic Sotto at Joey De Leon. Sa katunayan ay si Vic Sotto ang nagbigay sa kanya ng screen name na Richie D' Horsie dahil hindi daw bagay ang pangalan na horse at ang tugon ni Richie ay parang pareho lang. At ang sagot naman ni Vic ay malaki daw ang ipinagkaiba dahil ang horse ay matanda na at ang horsey ay bata pa. Nagsimula siyang gawing alalay ng tatlo. Ayon pa kay Richie ay masaya ito at proud siyang daladala ang mga gamit nito at paglingkuran bilang tagatimpla ng kape. Subalit naapektuhan ang pagsikat ng tatlo dahil sa ipinatupad na martial law at siya ay panandalian ding nahinto sa kanyang serbisyo. At hanggang sa naglaon taong 1977 nang siya ay inanyayahan ng tatlo upang isama siya sa isang commercial jingle at lubos naman niya itong ikinagalak. Dito ay kaagad siyang binigyan ng liriko ni Tito Sotto at sabi nito ay gawin mo lang na parang cowboy. Sa kalaunan ay nagkaroon ng variety show ang tatlo na pinamagatang Discorama. Dito ay isinama na si Richie at laking tuwa naman niya dahil natupad na niya ang kanyang pangarap na maging artista. Sobrang saya niyang ibinalita sa kanyang pamilya at mga kaibigan na siya ay magiging artista na at sinabihan niya ang kanyang kapamilya na makikita na siya sa TV, kaya naman nang umere ito ay agad namang pinanood ang palabas. At ang nakakatuwa pa dito, ayon pa sa kanyang ama, ay wala namang ibang nakita sa kanya kundi ang kanyang naglalakihang mga ngipin. Dahil di umano pala ay ang unang tinutukan ng kamera sa kanya ay ang kanyang bibig. Taong 1976 nang gumanap siya sa pelikulang Skul Bukol bilang working student na pinagbibidahan ni Tito Vic and Joey. Dahil sa husay nitong pinamalas ay nagtuloy-tuloy na ang mga naging proyekto nito at nakasama din siya sa noontime show na Eatbulaga na binuo ng TVJ noong 1979. Dumami na ang kanyang naging proyekto, kasabay din ng pagdami ng kanyang salapi ay mga tukso na lumapit sa kanya. Ang isa na nga dito ay ang kaliwat kanang pag-aalok sa kanya ng gamot na nakasisira sa pag-iisip at di nagtagal ay naligaw ito ng landas. Subalit noong August 1982 ay nasangkot si Richie D' Horsie kasama sina Vic Sotto at Joey De Leon nang sampahan sila ng kaso ng aktres na si Pepsi Paloma. Pero pumagitan naman sa kanila si Tito Sotto at sa kalaunan ay ibinasura ng korte ang kaso laban sa kanila. Ngunit si Richie D' Horsie naman ay patuloy na nalulong sa kanyang bisyo at hanggang sa siya ay maligaw ng landas. Dalawang beses siyang nakapag-asawa. Ayon naman sa kanyang anak na si Alex Reyes, 10 silang magkakapatid at siya ang naging bunga sa pangalawang asawa ng kanyang ama. Kwento pa nito ay kahit naman daw nalulong sa bisyo ang kanyang ama ay hindi naman daw sila nito pinabayaan. At nakapagtayo pa ito ng tatlong bahay, isa sa Malate, isa sa Quezon City at isa naman sa Taytay.
Dagdag pa ng kanyang anak ay mabait na ama daw itong si Richie D' Horsie. Sa totoong buhay ay galante at palabiro. Ngunit nang magkahiwalay si Richie at ang kanyang asawa ay naapektuhan naman ang kanyang trabaho at patuloy na nalulong sa gamot na nakasisira sa pag-iisip. Paulit-ulit itong ipinasok sa rehab ng kanyang mga kaibigan at dumating din sa punto na naapektuhan na ang kanyang baga hanggang pati na si Tito Vic and Joey ay nilayuan na siya dahil ayaw talaga niyang magbagong buhay at maglubay sa kanyang masamang bisyo. Taong 2000 ay nahuli siya ng mga pulisan na nag-aabot ng 3 gramong bato at ito din ang naging dahilan upang siya ay makulong. Nang lumaon ay nakalaya din si Richie D' Horsie at bumalik sa pagkanta sa mga bar. Dumating din sa punto na hirap na siyang kumanta dahil di na niya maabot ang matataas na nota. Isa na nga din sa dahilan ay ang paghina ng kanyang baga. Kaya naman siya ay mayroong backup singer sa entablado. Ayon pa nga kay Richie ay kinukulang pa ang 1,500 sa pagbili ng kanyang bisyo at noong August 2004 ay muli siyang nahulihan ng bato. Sa kabila nito ay tumawag siya sa cellphone ay humingi siya ng tulong kay Vic para sa kanyang pampiyansa pero hindi siya kinausap nito. At sabihin mo kay Richie kung ayaw na lang nitong tumigil sa kanyang bisyo ay magkanya-kanya na lang tayo, may sarili din kaming problema. Ganun pa man ay hindi naman pinabayaan ni na Tito Vic and Joey ang mga anak ni Richie dahil pinag-aral pa nila ito sa Letran. Kwento pa ni Richie, noong siya ay nakapiit sa kulungan ay kahit na nasa loob siya ng selda ay nakakagamit pa din siya ng bisyo. At ang pera na pinapadala sa kanya ng kanyang mga kapatid ay kanyang pinambibili. At dagdag pa niya ay upang matustusan niya ang kanyang bisyo ay gumagawa siya ng paraan, gaya ng pagtatanghal sa loob at imbis na salapi ang ibinabayad sa kanya ay bato ang kapalit nito. Noong mga panahon na iyon ay mayroong bumisita sa loob ng kulungan na isang grupo na tinatawag na World of Hope na isang samahan ng mga Kristiyano at dito ay kinuha si Richie na maging gitarista. Ang kabayarang kanyang natatanggap ay pinambibili niya ng pagkain. Ayon nga kay Richie, noon ay makabili lang siya ng hopya at soft drinks pero hindi nagtagal ay hindi na hopya at soft drinks ang kanyang nais at ang gusto na niya ay busugin siya sa salita ng Diyos. Kwento pa nito na nakita niya sa chapel sa ilalim ng imahe ni Kristo ay nakasulat ang mga katagang kasama mo ako, hindi kita iiwan. Saad pa nito ay napagtanto niya na ang Panginoon ay hindi siya iiwan at dito niya ibinuhos ang buong katapatan niya sa Poong Maykapal. Kaya naman paglabas niya mula sa bilangguan ay nagpatuloy siya sa paglilingkod sa Diyos. Taong 2008 nang siya ay muling magbalik sa mundo ng showbiz at muli siyang nakasama sa pelikula ni na Tito Vic at na Skul Bukol 20 Years After. At taong 2009 naman nang siya ay makasama sa palabas na Tulak, Love Online at Ang Darling Kong Aswang.
Subalit sa kaparehong taon, sa kasamang palad ay nagkaroon siya ng mild stroke, pero kaagad naman siyang nakasurvive. Ganun pa man ay nagpatuloy siya na maglingkod sa Panginoon. Kasabay din nito ang paglabas niya sa ilang television show. Nagpatuloy ang pagbabago ni Richie sa kanyang sarili at inayos nito ang kanyang buhay. Ngunit noong taong 2015 naman ay tinamaan siya ng sakit na pneumonia, diabetes, kidney failure. Dito na nag-umpisang bumagsak ang kanyang katawan hanggang sa kinailangan na itong magpa-dialysis. Pero di nagtagal, taong din iyon ay sumuko na din ang kanyang pangangatawan at tuluyan na din siyang binawian ng buhay noong April 17, 2015 sa edad na 58. Labis namang ikinalungkot ng kanyang mga kaibigan at mga mahal sa buhay, pati na din ang kanyang mga tagahanga, at inihimlay ang kanyang labi sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Ayon na din sa kasabihan, sa buhay natin ay hindi mo pwedeng guluhin at sirain ang buhay ng iba. Tapos mag-e-expect ka na magkakaroon ka ng blessing at peace of mind. At lagi nating tatandaan na kahit ano pa ang ginawa nila o kung ano man ang nararamdaman mo, ang pananakit at paninira sa iba ay hindi magdadala ng kasiyahan sa iyong puso. Huwag kang gaganti. Hayaan mo na ang langit ang humusga at bumawi para sa iyo. Kung ano ang itinanim nila, yun din ang aanihin nila. Maaaring hindi ngayon, but it will definitely come. Salamat and God bless.